Ka sa riles na nasunog, di ba? Kaya alam kong ikaw ang gumawa nun. Umamin ka na!
Oo. Nakita ko siyang nakahandusay sa kalsada.
Kidlat.
Maying? Maying! Sugatan, pero buhay.
Pinabayaan mo na sana siyang mamatay!
Tingin mo sa akin, kayang pumatay ng ganun-ganun lang? Wala akong dahilan para patayin si Maying.
Meron! Nalaman niya na sila Georgina nagsimula ng sunog.
Wala akong alam doon! Pero may kutob ako na may alam siya sa ginawa mo. Kaya hindi ko hinayaan na makabalik siya sa Riles. Dinala ko siya sa ospital para palagyan ng droga na mawala sa wisyo. Yun ang ginawa ko!
Huwag ka na magkunwari na ginawa mo yan para protektahan ako. Hindi mo siya kayang saktan dahil magkarelasyon kayo.
Matagal na yun.
Yun na nga eh! Matagal na yun! Pero bakit parang may hawak pa rin siya sa'yo?
Wala.
Ano yun?
Wala!
Sabihin mo sa akin, Rendon. Naanakan mo ba si Maying? Ikaw ba ang ama ni Kidlat?
Uy, ginagawa mo dito?
Naninikip kasi yung dibdib ko. Nagkakwento si Mama sa nangyari sa kanya. Ako'y nasasaktan eh. Kita naman natin, di ba? Hindi pa talaga siya okay na gano'n. Ako nagagalit eh sa mga gumawa nun sa kanya. Pahangin muna ako dito.
Gets ko naman eh. Pero, safe na rin naman siya. Kasi nandito ka na. Tsaka yung mga taong nagmamahal sa kanya. Kaya for sure magiging okay din naman yung kalagayan niya.
Mabuti nga na nahuli na yung Argos na yun. At least, bawas yun sa pag-aalala ni Mama.
Tell me the truth, Rendon! Tell me the truth!
Well, Dad, ba't hindi ka makasagot?
Sira na ba kayo ng ulo, ha? Hindi ko anak ang batang gusgusin na yun. Si Kaloy ang ama niya, hindi ako!
Eh, bakit ganun na lang kung magpakita ka ng malasakit sa kanya?
Hindi lang kay Maying, Scarlett. Hindi lang kay Maying! Sa mga batang Riles! Alam mo na taga ron ako! Doon ako lumaki! Hindi ko kayang patayin o saktan kahit sino sa kanila! Sa susunod, huwag kayong masyadong naniniwala sa mga salita lang. Mapapahama kayo.
You may have fooled Matos sa mga kasinungalingan mo, pero hindi ako!
Hmm?
Kitang-kita ko ang katotohanan sa mga mata mo. Anak mo si Kidlat! Walang hiya ka! Hayop ka! Rendon! All these years, you kept it from me! You lied to me! You lied to me! How dare you do this to me?
Tama na! Iniwan ko sila para sa'yo. Ano pa gusto mo? Hmm?
Panindigan mo yan, Rendon, hanggang sa huli. Kami ng anak mong pipiliin mo. Ang lagi mong kakampihan. After everything I've done for you, you owe me that much.